Ang pinakabagong issue ng The Sweet Life magazine ay nasa market na. Dito naka-feature ang sampung tao na pinarangalan sa kanya-kanyang field of endeavor para sa kasalukuyang taon. Gaya ng dapat asahan, ang mga awardees ay itinampok sa lathalain kasama ang litrato nila noong baby pa at itong sila ay nasa kasalukuyan ng edad. Pero sa sampung baby photos ay ang kay Colton Salvador lang yata ang namumukod tangi. Kasi ay ito lang ang may baby photo na walang saplot na nakaharap sa camera. Litaw ang bird. Ngiting-ngiti si Jazzlyn habang pinagmamasdan ang article at photos ni Colton Salvador. Anong say mo ngayon ha, Mister Suplado? Akala mo po pwede sa akin ang indifference mo? No way, man. Binasa niya ang sinulat niyang artikulo tungkol sa binata. Natiyak niyang maayos namang naisalin yun at sa print. Wala isa mang mali o typographical error. Sinuri niya ang photo ni Colton sa kasalukuyang age nito. Poging-pogi. Ang lakas ng appeal. Akala mo hindi suplado. Pero bakit kita ko sa mga mata niya ang isang di maitatagong lungkot na para bang may bahagi ng kanyang buhay na naging grabe ang epekto sa kanya. Sa likod ng gwapo at matatag na kaanyuan ni Colton Salvador ay nasisilip ni Jazzlyn ang isang batang lalaking kay laki ng pagkasuklam sa kung anong bagay. Hindi na bago kay Jazzlyn ang ganitong sitwasyon. Ilan na rin sa mga kakilala niya ang nasilip niya ang hindi magandang nakaraan. Ito ang tinatawag niyang third eye, ang kakayahang alukin ng mga bagay o pangyayaring lumipas na. Pero hindi naman ibig sabihin ay siya ay mahusay na manghuhula. Hindi niya kayang alamin ang mga detalye ng nakaraan. Nararamdaman lamang niya kung may malungkot o malagim na pinagdaanan ng isang tao. Hanggang doon lamang. Wala naman siyang planong i-develop ang kanyang third eye. Hindi ito ang nais niyang gawing profession. Kontento siya bilang feature writer ng kanilang magazine. Muling ibinalik ni Jasmine ang tingin sa larawan ni Ro- Colton noong bata pa ito. Ang sanggol na kinunan ng larawan na medyo nakatagilid sa kamera. Hawak sa bewang ang dalawang kamay na di naman kita kung kanino. Most likely ay sa ina ng sanggol. Cute na cute ang ngiti ng batang wala ngang anumang saplot. Akalain mo bang binatang binata na ang sanggol na ito? At ngayon di na yata marunong tumawa. Nang isilang ba siya, ay nakatakda ng maging ganito siya. Seryosong seryoso. Nag-uwi siya ng kopya ng magazine. Ipinakita sa kanyang mami. Natuwa naman sa artikulo si Doctor Lucia Almares. Maganda ka na talagang magsulat ng article, anak. Wala akong masabi. Hindi ho naman siya bias kaya lang. Dahil anak ninyo ang sumulat. Napangiti ang doktora. Maybe I'm biased. Ganun naman ang mga ina. Madalas nabubulagan when it comes to their children's achievements. Ang importante ho ay na-impress ko kayo kahit paano, mami. Ito kayang si Colton na-impress mo. May pilyang ngiti sa mga labi ng doktor. Mami, I don't care ho sa taong yan. Bahala siya sa buhay niya.
Napansin ng inang baby photo ni Colton, pareho to ng nasa album ko ah. Ganito ang ibinigay niya sa iyo. Napabuntong hininga si Jazzlyn, napilitang magtapat. Iyan ho ang photo na nasa album ninyo. Medyo hiniram ko lang pero naibalik ko na rin. Tumango ang inang doktora. Mabuti naman pumayag si Colton na i-publish mo yan. Sa bagay, baby naman siya dyan ay. Napalunok si Jazzlyn. Hindi niya masabi na inahol ng permiso ni Colton ang paggamit niya ng hubad na picture ng bata. Nakaluto na ho ba ng hapunan si Tasing Mami? Nagugutom na ho ako. Iniba niya ang topic. Bigla ay nasiwasi ang pag-usapan ang tungkol sa binatang nasa magazine. Nakahain na anak. Tara at nagugutom na rin ako. Sa bedroom niya ay may sari-saring agam-agam na nabubuo sa isip ni Jazzlyn. Mga bagay na kaugnay kay Colton at ang larawan ng sanggol. Hindi niya matiyak ang magiging reaksyon ng binatang suplado once mabasa nito at makita ang kalathalaing sinulat niya. Ang gabi ngayon ay halos siya naman ang hindi nakatulog. Ang editorial office ng The Sweet Life Magazine ay biglang nabulabog ng sumunod na umaga. Hindi malaman ng editor na si Miss Jacqueline Jimenez kung paano papayapain si Colton Salvador. Hindi niyo dapat inilabas ang baby picture ko. Dapat ay kinonsulta niyo muna ako. Malakas at mataas ang tinig ni Colton. Bihira siyang magalit pero this time ay galit na galit talaga siya. Mister Salvador, please lang ho, huminahon muna kayo. Makukuha ho ito sa mabuting pag-uusap, sir. Idedemanda ko kayo ng writer mo, Miss Jimenez. Hindi ko mapapalampas ito. Mister Salvador, huwag naman ho. Wala naman hong kadigor derogatory sa aming artikulo. Hindi ang artikulo. Ang baby photo ang tinututulan ko. Wala kayo karapatang basta i-publish yun. Nagpakatatag si Miss Jimenez. Nagpakahinahon. Mister Salvador naman, wala naman hong masagwa sa picture. Baby pa ho iyon. Baby na nakahubad. Jesus, kung may isip ang writer niyo at ang editorial office na to, nasan sana niyo na ang isang lalaking tulad ko ay di nananaisin ma-publish ang hubot-hubad na litrato. Akala ko naman kasi may permiso mo ang litrato iyon, Mister Salvador. Kung nasabi sana sa akin ni Jazzlyn sa ibang source niya kinuha yun, sana hindi ko na ipayagang mapublish. Kung gayon naniniwala ka rin, Miss Jimenez, na nakasisirang puri ang baby photo na yun, well, sabi ko ay posibleng di ka muna ipapublish. Hihingi muna ako ng permiso sa'yo. The harm is done. Magkita-kita na lang tayo sa korte, Miss Jimenez. Kayo ng writer mo. Bago pa nakasagot ang babaeng editor ay nakalabas na ng tanggapan si Colton Salvador. Halos pabagsak pa ngang isinara ang pinto ng air-conditioned office. Naiwang naliligalig si Miss Jimenez. Nanlulumong napaupo sa kanyang swivel chair. Maya-maya ay tinawag ang sekretarya at ipinakontak ang daw dapat managot sa gulong nangyari. Si Jazzlyn Almares.
Pilit ipinagtatanggol ni Jazzlyn sa harap ng kanyang editor ang ginawa. What's wrong kung naglagay man ako ng baby photo niya? Hindi siya makapagbigay. Ako ang gumawa ng paraan. Marami naman palang hang-ups ang tayong yun. Magdedemanda siya, Jazzlyn. Idedemanda tayong dalawa ng Colton na yun. Sobra naman siya, Ma'am Jackie. Wala ho tayong nagawang mali sa kanya. Ayaw nga niyang napublish ang sanggol na nakalitaw ang ibon. You should have told me the real score, Jazzlyn. Hindi nakaimik si Jazzlyn. Guilty nga naman siya. Sin by omission. Itinago niya sa editor ang isang mahalagang impormasyon. By the way, kanino mo ba nakuha ang litratong yun? Sa album ho ng mami ko. Lahat ho ng mga baby na si mami ang nagpaanak ay may picture ho sa album niya. Nakayukong pagpapaliwanag ni Jazzlyn. At least ay sure ka naman pala na si Colton nga ang baby na yun sa picture. Kung makakarating sa korte ang kaso, ay may laban-laban tayo, I think. Hindi umimik si Jazzlyn. Hiyang-hiya siya sa editor. First time na nadrag ito sa isang tagilid na sitwasyong may kinalaman sa kanilang magazine. On the second thought, mainam pa nga yata kung nagkamali ka sa baby photo. I mean kung di pala naman si Colton iyon. At least ay gagawa lang tayo ng erratum na nagsasaad na maling larawan ang nagamit natin. Buntong hininga ang isinagot ni Jazzlyn at paghingi ng paumanhin sa editor. Sorry ho, Miss Jimenez, pati kayo ay nadamay sa gulo. Pero akala ko naman ho kasi walang kaso yun. Hindi ko ho akalain na palalakihin ni Colton Salvador na yun ang isang walang kakwenta-kwentang bagay. Jazzlyn, personally, may palagay akong hindi naman magpo-prosper ang kaso sakaling iharap nga ito ni Colton sa korte. Ano ba ang kakaso niya sa atin? Na ang baby photo ay nakadegrade sa pagkalalaki niya. In what way? Dahil kaya sa... Napalunok si Jackie Jimenez. Bigla ay pinamulahan siya ng mukha. Naku, ayaw ko yatang ituloy at masagwa. Ang alin ho, ma'am? Nakayuro si Jazzlyn. Ang dahilan ng pagtutol ni Colton na yun, ayaw niyang malathala ang baby photo niya dahil kita raw na napakaliit ng bird ng bata. Sinundan na yun ang pagbunghalit ng tawa ni Jackie Jimenez. Mangha si Jazzlyn sa teorya ng editor. Maliit ho ba? Pinigil ng editor ang tawa. Kumuha ng kopya ng magazine. Here, masdan mo. Di ba unusual small ang bird niya rito? Ay, oo nga yata. Ngayon ko lang napansin. Hay nako, Jazzlyn, kung ako ang Colton na yun. Dapat ay manahimik siya. Gawanan pa niyang obvious ang dahilan ng pagreklamo niya. Ayoko naman hong isipin ganun siya kababaw. Matalino naman ho siya. Na-impress ako nung interviewin ko siya kahit pa nga suplado. Pumormal ang editor. Listen, ayokong maging malaking issue ito. Lalong ayokong makarating sa husgado kahit pa nga posibleng absuelto tayo. Kinakabahan si Jazzlyn. Parang alam na niya ang nais mangyari ni Jackie Jimenez. Jazzlyn, I want you to talk to Colton. Payapain mo siya. Paliwanagan. Napalunok si Jazzlyn. Sinasabi na nga ba niya? Ihaharap siya muli ng kanyang editor kay Colton Salvador na yun. Ma'am Jackie, ayoko na hong makausap ang taong yun. Napakasuplado ho.
Jazzlyn, reputasyon ng ating magazine ang nakataya. Kung magiging maingay ang kasong ito, at posible dahil hot copy ngayon si Colton, malalagay sa alanganin ng ating babasahin. Yun ang ipiprevent mo. Ano pa ba ang magagawa ni Jazzlyn kundi sumang-ayon? After all, siya ang punot dulo ng gulong nangyari ngayon sa kanilang magazine. Opo, Ma'am Jackie. Do it at the earliest possible time, okay? And please magpakumbaba ka. Aminin mo na agad na nagkamali tayo. Oh, nabigla talaga ang dalaga. Ma'am, wala naman ho akong planong aminin na mali ako. Kakausapin ko lang ho siya para paliwanagan. Ay masasabihin ko lang ho sa kanya na he is fighting a useless battle na siya rin ang talo. Jazzlyn, magagalit lalo iyon. I know this case. Mataas ang pride nila. Hindi nila aaminin na sila ang wala sa katwiran. Mama ko na po ang bahala. I assure mo, matatauhan ang lalaking at, at hindi na niya hahabulin sa korte. Pumormal si Jackie Jimenez. Tiyakin mo, Jazzlyn. You are a good writer, pero kapag pumalpak ka sa pakikipag-usap kay Colton, I don't think I can still afford to retain your service. Napalunok muli si Jazzlyn. Mawawalan siya ng trabaho kung sakali. Pero handa siyang manindigan. Kakausapin niya si Colton na hindi siya susuko. Hindi magmamakaawa dito. I will resign ho kapag di ko napakiusapan si Colton Salvador. Walang problema. Tinitigan siya ni Jackie Jimenez. Posible bang ipinabilis mo ang baby photo ni Colton dahil gusto mo siyang gantihan sa pagsusuplado niya sa iyo? Natigilan si Jazzlyn. Iyon nga ba ang lihim niyang motibo? Naiinis siya kay Colton. Kaya ininis din niya ito. Ang kaso ay hindi lang nainis ang binata. Nagalit pa ng husto. Ma'am Jackie, I would like to think na ginawa ko ang aking ginawa just to come up with a good story about Colton. Wala ho akong malisya nang ipublish ang litrato niya bilang sanggol. Honest. Hindi na nakipag-argumento ang matalinong editor. Kung naniniwala ito o hindi sa deklarasyon ni Jazzlyn, ay ito lang nakakaalam. Sige na, Jazzlyn, go. Ayusin mo na lang agad ang mess na ito. Ayoko talagang lumaki pa ang gulong ito kay Colton Salvador.